Pinabubusisi ng isang dating mambabatas sa Kongreso ang kinikita ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Ito ang iginiit ni dating Bayan Muna Party List Representative Neri Colmenares sa gitna ng mga panawagan na imbestigahan ang nangyaring blackout sa Panay Island. Ayon kay Colmenares, nakasaad sa prangkisa ng NGCP na tungkulin nilang tiyakin ang ligtas at maasahang supply ng kuryente. At sila rin ang backbone pagdating sa high voltage transmission. Dagdag pa ng dating mambabatas, hindi dapat binibigyan ng super franchise ang ilang korporasyon tulad ng NGCP.
May kasalanan ang NGCP sa nangyaring blackout sa Panay, Guimaras at Negros. Kaya dapat imbestigahan. Ginawa niya ba ang mga requirements sa transmission ng voltahe na yung maka-absorb ng voltahe? Pangalawa, bakit hindi na kompleto yung Negros, Iloilo, Cebu grid? Pangatlo, papel ng China dyan sa loob. And last point, yung rate of return ng NGCP.